Alam mo ba si Lord pag nangako, kahit gaano katagal tutuparin niya yan. Hindi naman siya nakakalimot sa mga pangako niya eh. Minsan sa sobrang tagal parang ayaw mo nang paniwalaan. Pero maniwala ka, tutuparin niya yan according to His time and His will. Yung kwento sa scripture, si Abraham, si Isaac at saka si Jacob, kahit matagal na tinupad niya eh, kahit nga wala na sila eh. So ibig sabihin, tumutupad talaga si Lord ng pangako niya kahit gaano nakatagal. Iba kasi yung timeline natin mga tao sa timeline niya. Ang 1,000 years ago sa ating mga tao, kay Lord one day lang eh. Kaya kung meron mang pangako ang Panginoon sa'yo, panghawakan mo, tutuparin niya yan according to His time and His will. At kung meron kang prayer na napakatagal na, tutuparin din naman niya yan. Pero yung para sa ikabubuti mo ha. At saka meron tayong dapat gawin. Kailangan natin sundin siya para yung pangako niya maibigay niya sa atin. Parang magulang din naman, di ba? Bago ibigay sa atin yung gusto natin ng mga magulang natin, di ba? Kailangan pag may utos sila, kailangan sundin natin. Ganon din si Lord.